moment ask for the guidance of our Lord, I'd like to invite Zion Tate S. Romero from Kindergarten Club to lead us in prayer. Kung dati nga mali mali pa akong magdasal at kung ano-ano pa nga ang mga nasasabi ko ngayong kinder na ako ako ang naglead ng prayer sa school program namin Panoodon niyo po ito Let's O oh, diba, walang mali. Kaya bilhin nila ako ng mama ko ng zagu. Totoo po pala ang kasabihang, practice makes perfect. At ngayon, naniniwala na po ako na pag nagdasal ka, magkakazagu ka. <laughs> Thank you for watching. Bye bye!